Ayan, good morning, good morning na maulan. Ayan, mga idol, umuulan. Ah, so, kaya dito tayo ngayon dahil yan, ito yung pagulong ko, ito yung nag-comment uh, kay Sir uh, Chelan uh, Guerrero. Ayan, kung saan daw ba may gumagawa? Sandali, takbo ko, umuulan. <laughs> So, ayan, kung saan daw ba may gumagawa nun? Uh, idol, dito po yon. Uh, ako po mismo yung gumagawa nun, idol. Uh, pero dito may isa pang nag-comment din uh, nung uh, last na last time na nakita ko yon, uh, may nag-comment kung bakit daw hindi bakit daw yung kanyang ginawang pagulong ay hindi rin daw gumagana. So nag-send siya sa akin ng video noon, o eh, kaya lang nabura ko na. So ito po 'yon, ayan, ayan, makikita niyo sa screen uh, yung uh, video nung uh, yung picture nung pagulong na sinasabi ko na kung bakit daw nahihirapang gumana. Siguro ang unang uh, ano ko po ron, uh, although hindi ko siya nakita ng personal, pero yon sigurado ako ang naging problema nun kung hindi po ron sa mismong ehe, dahil debearing po yung ginawa niya, hindi naman po debossing na kagaya nung sa akin. Uh, kung hindi ron sa ehe nagka-problema po yon, maaaring yung tubo nyo dahil sa sobrang uh, pagka-welding or uh, napagla, napalambot nyo yung tubo dahil sa pagkakahinang natin, dahil ang bakal po natin kahit po tubo yan, kahit po makapal yan, pag sumobra po ng init yan, uh, lumalambot po yan, maaari po yon kumibal siya mga idol. So yun po yung uh, pinaka-findings ko ron, ha. So pero nagbawas daw siya ng talim, so subukan niya. Dahil yung nakita ko medyo mababaw pa lang yung putik, eh, talaga namang binababaan na ng uh, operator niya. O, hindi kagaya nung sa akin na kahit na mapalalim yung putik, eh nagagamit ko siya nang nakasakay ako. So, yun. At nandito ako ngayon, uh, kaya lang ako nag-video dahil doon. Oh, so, sir, kung gusto nyo, Sir uh, Chelan Guerrero, kung gusto nyo pong magpagawa nun, uh, i-message nyo lang po ako doon sa aking uh, Facebook account na Bagwis Ibong Gala. Uh, mag-P M po kayo ron. Uh, titingnan ko po mamaya kung uh, or, or sana kung uh, mapanood mo tong video na to ngayon. Uh, titingnan ko na lang po kung uh, kailan kayo mag-P M doon, mga idol. So doon ko po, doon niyo po malalaman kung magkano yung presyo at kung ano po yung uh, kasama nung uh, ano. Kasi pag gumawa po ako, set po siya eh. Kasama na yung floater, uh, bukod po siya, uh, floater at saka po yung mismong pagulong. So, yun. Maraming maraming salamat uh, doon sa mga nag-subscribe. Yan, uh, one thousand one hundred sixty-eight na tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Kaya ito, muli ako nag-vlog rito. Kaya lang, ngayon, ang plano ko sana mag-vlog ako sa Kalabaw, pero dahil sa ganitong panahon, ayan, makikita nyo, oh. Ayan, nag-uulan na naman. Ah, hindi pa tayo makapag-vlog, kaya ito. Ayan, meron naman akong inuwing panibagong gagawain. Linggo ngayon, mga idol. Ayan, kulungan niya ng aso, idol. Oh, ayan. So, ayan, bago ko nga pala tapusin yung video na to, ayan, maraming maraming salamat kay Ate Celine Valdez. Ay, Facebook, ano, sa kanyang Facebook account. Ayan. Celine Valdez. Ayan. Shout out sa'yo. At hanggang dito na lang and goodbye!